A day in my life as a full-time mom and a full-time wife. So this is it, guys. So ngayon nga ang travel ng hubby ko papuntang Cebu. Ayan nga at nakatoka agad sa pagliligpit ng mga gamit na dadalhin para sa biyahe mamaya. Ang kaaryat niyo pa ang super excited para sa biyahe mamaya. Wow! Na-realize ko hindi pala ako travel. Well, actually guys, I'm so happy with him and I'm proud with him. Dahil sa kanyang trabaho ay kung saan-saan na siya nakarating. Well, actually guys, mahirap talaga, lalo na sa part ko. Maiwan kaming mag-ina na kami lang sa bahay. Pero that is life, mga kaaryat. Kinakaya natin para sa future ng ating mga anak. Kaya laban lang tayo, mga kaaryat. So back to the video, guys. Inisa-isa ko nga palang tinutupi ang mga damit ng hubby ko para magkasya ang lahat sa bag. Inuna ko na nga dyan ang gagamitin niya pang uwi para hindi siya mahirapan sa pagkuha. Yung sa ibabaw naman ay mga susuotin niya pagdating na pagdating. So hindi na siya mahihirapan sa pagkuha. Hassle free, di ba? Alam ko kasing pangbungkagon niya, guys. Ano nga ba yung pangbungkagon sa Tagalog, guys? Nawa na kita ani, guys. Wa na kita nagsaksak sinagol na kita ani, mga kaaryat. Well anyways guys, pa-out na pala si hubby niyan. Yun nga ang ginagawa ko while waiting for him to come. Kaya natagalan ako sa pagtupi kasi iniisip ko pa kung anong dadalhin niya para sa biyahe. Hindi ko kasi alam kung ilang days sila magsistay doon. But I guess sakto na yata to para pang one week na gagamitin. Hindi naman masyadong maarte ang mga lalaki compared to girls. Ang mga babae kasi, ang dami-dami mga paraphernalias na dadalhin.
What?
Yung iba, kaya nag-overload ang mga luggage nila kasi nga kung ano-ano mga butingting kasi ang dinadala nila. Ganun. Well, tama din naman yun, mga kaaryat. Ako nga eh, halos dalhin ko na lahat ang laman ng aparador ko pag nagbabiyahe ako. Pwera na lang sa kalit-kalit nga biyahe, guys. Uy, naranasan ko rin yan, mga kaaryat. Yun bang hindi mo alam kung ilang days kayo sa pupuntahan niyo? And then, nalaman mo na nga, mapapawaw ka na lang talaga. Kasi nga, ilan lang ang mga damit na nadala mo. Mao na siya nakaparatira, guys. Mao nang kung magbiyahe mo guys, dala tanan ninyong mga gamit. Apila ang inyong aparador. Actually guys, kung ako ang tatanungin, yung saktong-sakto lang at mga importanteng gamit ang dadalhin para hindi tayo magkalisod-lisod. Ganun! Para na rin hindi tayo mahirapan sa pagbitbit ng ating mga gamit. Kay kapoy ra gyud kayo maglakaw-lakaw niya na kay daghang bitbit, guys. Mura na tagbuktot magkabiba sa tanang mga bagahe nato. Well anyways guys, yung ibang gamit pala dyan ni Hubby ay kahapon lang dumating. In order ko pa mula Amerika hanggang Maranding. Uy, kalayo ba di orderan ani mga sanina ah? Bitaw mga kaaryat ay mo pangatawa kay gi-order ba din ako og balig two million.
What?
Ganun kamahal ang mga damit na yan, mga kaaryat. Exclusive for V I P only. Charot. Bitaw guys, gilingaw-lingaw ra ta mo kay wala na gyud ko'y masulti lain. Nakalimutan ko pala guys na may sinaing ako while nagtutupi ako dito. Kamuntikan pang masunog. Yan kasi napakamarites mo. Hay salamat, natapos rin ako sa pagtutupi. So ayan mga kaaryat, sana nagustuhan niyo ang video na to. Don't forget to like, share, and comment for more updates and videos. See you in my next video. Bye-bye!